Magandang guys, uh, dito ngayon tayo sa gym.
Magandang umaga sa inyo guys. Uh, andito tayo ngayon sa gym. Kasi bukas pang-umaga na tayo.
Baka bukas wala tayo kasi may trabaho tayo.
Kaya wala na tayong mag, ah, wala na tayong time niyan.
At ngayon, wala tayo.
Dapat kanina guys, magbabiyahe tayo gamit ang um, apps natin.
Dapat magbiyahe tayo ng ngayon sa apps natin. Pero wala tayong kaya dito na lang
Kaso nag-antay tayo ng mga ilang minuto, wala pumapasok sa Move It apps natin. Kaya dito na ako dumiretso ngayon sa gym.
Kaya sa simula muna tayo sa
Ang unang gagawin natin guys ay ang bench press.
uh, bench press.
Yan yung nagpapalaki sa dibdib natin.
Yung bench press guys, uh, para yan sa dibdib natin. Yung
Ang buhat niya ay nakapantay lang siya.
nakakuha ng dibdib natin.
Parang nakahiga ka lang habang inaangat mo yung bakal.
Papangat. Then sinasabay ko yung uh, arms natin.
Yan yung nagpapaalsa, nagpapaangat sa dibdib natin. Yung nagpapalaki ba.
Sinasabay ko yan. Yung bicep, tricep.
Tapos ang incline naman, tinatawag, yan naman sa upper chest, ang incline.
Kasi pag uh, uh, sunod natin yung program,
Then yung decline naman is sa lower chest yan.
gumagawa tayo sa oras.
Kaya kailangan natin kumpletuhin natin yun, yung proseso na yun, para magandang tingnan yung muscle natin.
Kaya yun na lang ginagawa ko. Uh, kahit nakakapagod siya, yun na lang yung parang pagbabago ko para kahit paano uh, develop yung natin.
Kumbaga buo siya, hindi siya uh, panay cuts lang. Tapos sunod, uh, sinasabay ko na dyan yung braso ko. Yan dyan guys, uh, isasala na natin yung uh, bench press. Ang unang buhat ko dyan, ang gibat na binubuhat ko dyan, eh, nagsisimula ako sa one hundred pounds muna.
Yan guys, magsimula tayo muna sa one hundred pounds muna bubuhatin natin.
Yan guys, papakita ko dyan. Yan. Yan ang bench press na tinatawag. Yan guys, yung hawak ko na yan, fifty pounds lang yan, isang piraso.
Guys, uh, fifty pounds na.
Yan yung pinaka warm up ko guys.
Makikita mo kung ilang bilang yung babataas ko ng uh, barbell. Yan. Kasi dati, dati tayong ano eh, uh, nag-gym, nag-workout, dati tayo. Pero sa mga baguhan talaga, ang program dyan is uh,
Pag nakawalang set tayo dyan guys, ang sinusunod natin is dumbbell. Dumbbell. After na itong dumbbell, susunod natin is yung
pitong ulit na tag, uh, tag lalabing dalawa ang bilang.
incline. Yung incline guys, yun yung
Pitong ulit mo siyang gagawin ng gano'n, ng paulit-ulit.
medyo parang nakayad siya. Ganun ang pagbuhat sa kanya.
Yan.
Para naman yung sa upper chest natin.
Pagkatapos niyan, uh, dumbbell ang susunod natin. Puro bench press yan. Makikita nyo sa akin guys, parang magana lang sa akin yung one hundred pounds kasi umaabot ako ng two hundred pounds ngayon ang buhat ko. Kita nyo guys, uh, twenty repetition yung ginagawa ko.
Yan guys. Kung nakikita nyo, umaalsa siya. Yan yun, para sa chest yan.
Yan. Yan yung nagpapaalsa ng dibdib.
Minsan, sinasabay ko na yung shoulder natin. Kapag alam natin na uh, kailangan natin sa, sa oras.
Yan. Yan yung area nung pinagjijiman ko mga guys.
Yan guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Incline. Para sa upper chest.
Yan ang incline.
Decline sa lower chest.
Yan naman yung ang paa mo nasa taas tapos yung ulo mo nasa baba, ang tawag dyan decline. Para yan sa lower chest. Yan guys, so may dumating tayo na kasama. Kanina mag-isa lang ako dyan.
Sa sunod guys, ituturo ko sa inyo yung mga gamit na, gamit na to kung para saan siya tumatama, kung saan part siya tumatama.
Yun naman guys, yung may blue at saka puti na yan, para lang yan sa bicep. Ipapatong mo lang dyan yung kamay mo, dalawang kamay mo. Angat-angatin mo lang yung curve bar dyan na may, may ano, pabigat. Yan nga guys, ay uh, itutuloy na natin yung pagbubuhat. Kailangan natin matapos yan eh, yung program na yan. Barbell, tapos niyan, dumbbell. Yan guys, kita nyo, umalsa na yung dibdib ko dyan.